Dumami po ang mga nanay na nasawi habang buntis o pagkapanganak ngayong unang kalahati ng 2022. Ayon po yan sa Commission on Population and Development. Inilabas ng komisyon ang datos para maidiin ang kahalagahan ng pagpapatingin sa doktor ng mga buntis at para magabayan din ang pamahalaan sa mga hakbang na dapat gawin. Yan naman po ang tinutukan ni Lei Alviz.
Ang pagbubuntis at pagsisilang ng sanggol, isa dapat sa pinakamaligayang panahon para sa isang ina. Subalit may mga pagkakataong nauuwi ito sa trahedyang pagkamatay. Ayon sa Commission on Population and Development, ang direct obstetric deaths o pagkamatay ng ina habang ito'y nagbubuntis, nagle-labor o pagkapanganak, tumaas ngayong unang kalahati ng taon kumpara sa parehong panahon noong 2021. 468 ang kaso ng obstetric deaths ang naitala mula January to June 2022, tumaas mula sa 425 noong 2021. Kung noong nakaraang taon, ika-44 ito sa mga sanhi ng pagkamatay sa bansa, ngayon ay umakyat ito sa ika-39. Ang newborn deaths naman naitala bilang ika-17 sanhi ng pagkamatay mula January to June 2022, mula sa ika-18 noong 2021. Ito'y kahit pa bumaba ang bilang sa 3,686 mula January to June 2022, mula sa 4,424 sa parehong panahon noong 2021.
Don't have solid evidence pa kasi ng ano as to the reason kung bakit tumaas po yung mga deaths due to obstetric factors to. So <clears throat> but based on our mga initial na mga findings before, most of them are of course due to complications in health facilities. It can also be possible ano na baka delay yung pag access ng mga services na to or di kaya ay mga ano hindi naka-access talaga ng tamang serbisyo at ipinanganak lang sa bahay, no, yung tinatawag natin mga home deliveries.
Inilabas ng PopCom ang datos para magabayan ang publiko at mga kinauukulan, lalo na ang health sector.
It's a reminder ano sa lahat ng mga nanay, lalo na mga buntis ngayon na bigyang seryoso ano yung pag-access nila ng mga prenatal and ng mga postnatal services nang sa ganun ay maiwasan ano yung etong threat ng maternal death. And another is yung para malaman na rin ng mga concerned na government agencies, lalo na sa local level, na i-intensify natin ano, we should not be complacent sa mga programa natin for reproductive health and maternal health care.
Lei Alviz, Nakatutok, 24 Oras.